Guys, kita niyo ba para na yun? Yun ba? Tinuturo ko. Tahimik muna tayo. One minute.
听了
Guys, ngayon ipaprank natin si Katkat. Comment down below kung nagulat ba siya or hindi, kung fake or hindi. Oh, like nyo na yan. Subscribe kayo, comment kayo. Kung hindi siya nagulat. Subscribe nyo na yan ah. Please lang ah. Subscribe nyo na yan ah. Two subscribers pa lang ako. Please. Subscribe nyo na yan. Subscribe nyo na yan ah. Subscribe na kayo. Pag di pa kayo nag-subscribe, iyak ako. Iyak ako. Please subscribe nyo na yan ah. Subscribe nyo na yan ah. Andiyan ah. Andiyan ah. Subscribe nyo na yan ah. Libre lang yan. Libre lang yan. Ano, ano? Hindi mo magsusubscribe. Ang duga mo. Strong. Ano, subscribe mo na? Ah, nakasubscribe na daw sila. Ay, hindi pa. Subscribe ko na ah. Subscribe ko na ah. Subscribe na yan ah. Subscribe na yan. Subscribe na yan. Kung gusto nyo rin pala makakuha ng ganito, ganito, nandiyan lang po sa ibaba. Ano, kung gusto nyo baka mabili. <coughs> Ngayong araw na to, binebenta ko na po. Hindi, joke lang, hindi ko binebenta yan. Akin yan eh. <laughs> Bye-bye! Ba't ayaw? Hindi ka pa ata nakalike eh. And subscribe and comment eh. Iyak ako. Hindi, joke lang. Subscribe ko na.